Isa pong magandang hapon po sa inyong lahat, mga kapatid. Gising pa po ba ang lahat? Yes. Ligpitin po natin ang ating mga katabi. Baka kung kanina po ay I thirst, ngayon ay hungry na rin. Muli po, mga kapatid, ay isang pagpapala po sa ating lahat. At sa ikalawang pagkakataon po ay nabigyan ako ng Diyos ng oportunidad para makapagbahagi sa inyo ng huling mensahe niya sa krus ng Kalbaryo. Bilang isa po sa tagapagbahagi, ay nais ko lamang pong sabihin sa inyo na ang mga huling mensahe ng ating Panginoong Hesus ay nagtuturo po sa atin ng mga bagay na ito. Una po, sa unang mensahe po, mga kapatid, naghahatid ito sa atin ng forgiveness o pagpapatawad. Ikalawang mensahe naman po ay nagpapakita sa atin ito ng salvation o kaligtasan. Ikatlo ay relationship. Sa ikaapat po ay abandonment. Sa ikalima po ay distress o pagkabalisa. At sa ika-anim po na na-share ni Brother Renz ay triumph o pagtatagumpay. Ngayon naman, mga kapatid, sa oras na ito ay maaari po natin itong tawaging reunion. Bakit po ba reunion, mga kapatid? Dahil sa huling salita o sa huling mensahe ng ating Panginoong Hesus ay nagpapahatid ito sa atin o nagpapakita ng muling pagsasama ng ating Diyos Ama at ng ating Panginoong Hesus. Kaya po sa mga oras na ito ay akin pong ibabahagi sa inyo ang huling mensahe ng ating Panginoong Hesus na matatagpuan po natin sa Lucas 23:44-46. Nang magtatanghaling tapat na, hanggang sa ikatlo ng hapon, nagdilim sa buong lupain. Nawala ng liwanag ang araw at ang tabing ng templo ay napunit sa gitna. Sumigaw ng malakas si Jesus, "Ama, sa mga kamay mo'y pinagkakatiwala ko ang aking espiritu." At pagkasabi nito, nalagot ang kanyang hininga. Ito pong mga salitang ito, mga kapatid, ay nasabi rin ng unang martir at ng lingkod ni Kristo na si Esteban. Matatagpuan po natin yan sa Acts 7:59. At kanilang pinagbabato si Esteban na tumatawag sa Panginoon at nagsasabi, "Panginoong Hesus, tanggapin mo ang aking espiritu." Sa talatang yan, mapapansin natin na ibinigay din po o pinagkatiwala din po ni Esteban ang kanyang espiritu sa ating Panginoon. Dahil alam po ni Esteban na ibinibigay niya po ito sa mabubuting kamay o binabalik niya po ito sa mismong nagbigay sa kanya ng kanyang espiritu.
Ang buhay po natin, mga kapatid, ay pinakamahalagang kaloob ng Diyos para sa atin. Ang maganda po doon ay hindi lamang po tayo nabuhay para dito sa lupa, hindi po tayo nabuhay para sa mga material na bagay na nakikita natin dito, kundi nabuhay po tayo at nilikha tayo ng Diyos para sa buhay na walang hanggan. At nandito po tayo sa mga oras na ito at sa kasalukuyang ito para tayo ay makapaghanda sa buhay na walang katapusan kasama siya. Ngunit bago po ito lahat mangyari, ay dadaan po muna tayo sa karanasan ng kamatayan. Ayon sa Ecclesiastes 12:7, kung magkagayon, babalik ka sa lupa kung saan ka nagmula at ang espiritu mo'y babalik sa Diyos na siyang nagbigay nito. Sa talatang yan, mga kapatid, ay nagsasabi sa atin na mayroong dalawang yugto ang kamatayan. Una po, ang katawan po nating lupa ay babalik sa lupa at ang espiritu po ng tao ay babalik sa naglikha. Kaya po sa mga oras na ito, atin pong himay-himayin ang mensahe ng pahayag ni Jesus. May ilan po tayong pag-aaralan o mahalagang bagay na ating tatalakayin. Una po, ang huling sigaw ng ating Panginoong Hesus ay isang panalangin ng pagtitiwala. Sabi ng ating Panginoon, Ama, sa mga kamay mo'y inihahabilin ko ang aking espiritu. Ito pong mga sinabi ng ating Panginoong Hesus ay hango po sa Awit 31:5 na ito po ay isang panalangin Hudyo na naituro po nila Abraham noong unang panahon sa mga Israelita na bago po sila matulog, sila po ay palaging nananalangin, sila po ay dumudulog sa Diyos. Sabi ni Haring David sa Awit 31:5, sa iyong kamay pinagkakatiwala ko ang aking buhay at sa aking ibibigay ang iyong kaligtasan, ikaw ay Diyos na mapagkakatiwalaan. Makikita natin dyan, mga kapatid, na ugali na po ng mga Israelita noon na manalangin o dumulog sa Diyos dahil sila po ay mayroong pagtitiwala, mayroon po silang tiwala sa Diyos na sa lahat ng oras ay sila po ay gagabayan. Kagaya na lamang po ni Jesus sa krus, siya po ay may pagtitiwala sa Diyos kahit po siya ay naghihirap, siya po ay nasa gitna ng pagsubok sa krus. Ang huli po niyang salita ay may lubos pong pagtitiwala sa Ama. Pangalawa po, ito po ay isang pagpapahayag ng pagsuko. Hindi po hinayaan ni Jesus na ang kanya pong kalagayan sa krus, hindi niya po hinayaan ang kanyang paghihirap na ang magdikta sa kanyang pananampalataya. Dahil alam naman po natin na si Jesus po ay naghihirap, pisikal, siya po ay binugbog, pinarusahan, at binaboy po. Pero sa lahat ng yun, Pinagkatiwala niya pa rin po ang kanyang buhay, binigay niya pa rin po ang kanyang buhay sa Ama. Sa bawat po desisyon sa ating buhay, para po sa ating mga tao, ay dapat po nating unahin na magdasal at hanapin po muna natin ang kaloob ng Diyos, kagaya po ng ginawa ni Jesus sa krus. Pangatlo po, ay isa po itong halimbawa para sa atin. Ito pong ginawa ni Jesus sa krus ay isa pong halimbawa sa atin na tayo po ay magtiwala sa ating Diyos Ama kapag tayo ay nasa gitna ng ating mga pagsubok. Sabi sa unang Timoteo 4:12, sikapin mong maging halimbawa sa mga mananampalataya sa iyong pagsasalita, pag-uugali, pag-ibig, pananampalataya at malinis na pamumuhay. Tayo pong mga tao ay may dumadaan sa ating mga kanya-kanyang pagsubok, sa ating mga sakit, sa ating mga karamdaman, o maging sa kamatayan po. Pero alam po natin na walang ibang mas magandang gawin kung tayo po ay magtitiwala sa Diyos. Dahil ang pagtitiwala po sa Diyos ay nagbibigay sa atin ng katiyakan ng buhay na walang hanggan. Ipakita din po natin sa ating mga pamilya, ipakita din po natin sa ating mga kapwa na ang ating pananampalataya po ay matibay sa gitna ng pagsubok. Ibahagi din po natin sa kanila ang ating mabubuting karanasan para po mabubuting karanasan sa pagtitiwala sa Diyos para po mapatibay din natin ang kanilang pananampalataya at loob. At ganoon na rin po sa mga hindi mananampalataya na malaman nila kung paano mamuhay ang isang anak ng Diyos. Ngayon naman po ay papaano ito masasabuhay. Una po ay magtiwala tayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Kadalasan po sa ating mga tao, ang una po nating ginagawa ay magtiwala sa ating mga sariling kakayahan o sa ating mga sariling kayamanan. At parati po nating inuuna ang ating mga sarili kaysa po sa naglikha sa atin. Minsan po ay kinakalimutan natin ang ating Diyos, na hindi po siya nagiging priority sa ating mga buhay. Sa sobrang dami po ng ating mga ginagawa sa trabaho, sa eskwela o sa negosyo, nababaliwala na natin siya, kaya pong nagiging resulta sa atin ay kapahamakan at pagkabigo. Sabi sa Jeremiah 17:7-8, mapalad ang mga taong nagtitiwala kay Yahweh, pagpapalain ang umaasa sa Kanya, katulad niya ay isang punong kahoy na nakatanim sa tabi ng batisan. Ang mga ugat ay patungo sa tubig, hindi ito manganganib kahit dumating ang tag-init, sapagkat mananatiling luntian ang mga dahon nito, kahit hindi umulan ay wala itong aalalahanin, patuloy pa rin itong mamumunga.
Sa talatang ito, mga kapatid, ay nagpapakita sa atin, na nagsasabi sa atin na kapag tayo po ay may tiwala sa Diyos, ay para po tayong isang punong matibay na nakatanim sa tabi ng ilog, na kahit anong pong problema, na kahit anong pong pagsubok ang dumating sa atin, na hindi po tayo basta-basta natitinag dahil kasama po natin ang Diyos at may tiwala po tayo sa Kanya. Kaya po sa mga panahon ng mga takot, ating mga pagsubok o problema, alalahanin lang po natin, mga kapatid, na ang Diyos po ang ating matibay na sandigan sa lahat ng oras. Hindi lamang po sa magaganda o maayos na sitwasyon, kundi lalo na po sa mga sitwasyon na akala natin ay imposible, akala po natin ay mahihirap. Katulad na lamang po ni Jesus, sa gitna ng kanyang paghihirap sa krus, sa gitna ng kanyang pagsubok, ay itinalaga niya po ang kanyang espiritu at ang kanyang buhay sa Diyos. Na ganun po sana sa ating mga tao ay ganun din po ang ating gawin. Ikalawa naman po ay isuko natin ang ating sarili sa Diyos. Minsan po talaga, mga kapatid, bilang tao, ay mahirap po talagang unawain ang mga nangyayari sa ating mga buhay. Pero alam po natin, bilang anak ng Diyos, ay meron siyang layunin para sa atin. Sa bawat plano po o desisyon sa ating buhay, sikapin po natin itong isangguni sa Diyos at tanungin po muna natin ang ating mga sarili kung ito bang gagawin natin, ito bang desisyon natin ay aayon sa kanyang kalooban. Sabi sa Juan 5:30, hindi ang sarili kong kalooban ang aking sinusunod, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin. Gaya na lamang po ni Kristo, sa buong buhay niya po ay sinusunod niya ang mga utos ng Ama sa langit. Para naman po sa aking konklusyon, meron po tayong mga paraan para ipagkatiwala ang ating mga sarili sa Diyos. Gaya na lamang po ng ginawa ni Jesus sa krus. Una po ay ang pananalangin. Dahil ang pananalangin po ay isang paraan para makapag-ugnay tayo sa Kanya, sa Diyos, sa pamamagitan po ng pagpapasalamat, sa pamamagitan po ng paghingi ng kapatawaran sa ating mga pagkukulang at pagkakasala, at ganoon na rin po sa paghingi ng gabay kapag tayo po'y may pangamba sa buhay. Pangalawa po ay patuloy na pag-aaral, pagbabasa ng Biblia.
Dahil sa pag-aaral at pagbabasa ng Biblia, ay nakakapagpalakas tayo ng ating mga pananampalataya, nagkakaroon po tayo ng mga kaalaman at dagdag pag-unawa sa kanyang mga layunin at kalooban para sa atin. At huli po ay ang pag-aalay ng ating mga talento at oras. Dahil sa paglalaan po ng oras at talento sa Diyos, ay isa na rin pong paraan ng pagpapasakop sa Kanya. Ganun na rin po ang pagtitiwala. Dahil ang oras po, mga kapatid, alam po natin na ito po ay isa po sa mahalagang bagay sa atin. Kaya kung ang oras po natin ay ilalaan po natin para sa Diyos, ay isa po itong napakagandang bagay na gawin bilang isang anak niya. Sa kabuuan, mga kapatid, ang Diyos po ay may layunin para sa atin. May layunin siyang makasama tayong lahat sa buhay na walang hanggan. Ito po ay isang patunay ng kanyang pagmamahal, ng kanyang pagkaunawa sa ating mga pangangailangan. Sa pamamagitan po ng ating pagtitiwala sa Kanya, ay nagiging bahagi din po tayo ng Kanyang plano para sa ating kaligtasan at kaligayahan. Kaya po sa aking pagtatapos, mga kapatid, mayroon po akong iiwan na tanong sa inyo. Inihahabilin mo rin ba ang iyong buhay, desisyon, kinabukasan sa kamay ng ating Panginoon? Nais mo rin bang makipag-reunion sa Kanya? Ayun lamang po at maraming salamat.